Ikaw babae ka, tigil-tigilan mo yung asawa kong kulto. Kung ayaw mo ipatawas kita.
Hoy, mayaman kami. Meron kaming the remote control na alupihan.
Pwede ba tigilan nyo na yan? Ako magdidesisyon dito.
Isusumbong kita kay Papa! Susumbong kita!
Kamusta na kaya si Kuya J M? Matagal-tagal na din siyang hindi nakakapasyal dito, no? Simula nang stop siya ng buto ng santol.
Bunso, i-ready mo yung camel ngayon ah. Liyain mo mabuti yung likod para komportable pag bumangking.
Sige, kuya!
Boss, yung bonus namin ng pangpang ng salagubang ha. Bigay mo sa amin, nagugutom na kasi ako eh.
Kakakain mo lang ng limang bata kanina. Nabitin ka na naman.
Papa! Papa!
Anong ginagawa mo dito? Bakit ka naglalaway?
Patawarin mo ako, Papa. Hindi ko naman akalain titira siya ng chow-chow eh.
Sinisigurado ko sa'yo, pagbabayarin ko sila ng sampung piso sa ginawa nila sa'yo.
Boss, tres lang. Masyado nang mahal yung sampung piso.
Mga bata, ihandaan niyo yung mga love song. Susugod tayo.
Hindi ko susundin, boss.
G M, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadyang sirain yung brand yung relasyon niyo ni Chimpanzee.
Okay lang, second hand na naman yun eh. Tsaka, alam ko namang hindi mo intention na gayahin yung kilay ni Peppa Pig.
Pero paano si Chimpanzee?
Hindi ko rin alam. Malamang nag-stroll yun kasama ni King Kong para maglabas ng sama ng loob.
Chong! Ayun! Tara! Tara! Oh, teka!
Hoy! Sumama ka sa amin!
Sino kayo? Hindi ko kayo kilala! Nagpaalam pa kayo sa manager ng Dali!
Huwag ka na maraming satsat! Kung ayaw mo may mangyari sa atin!
Bitawan niyo ako!
Pertil pa naman ako! Chong, sige na!
Ano gagawin niyo?
Wait lang, Mati!
Mm. Chong, maganda na yung sigurado.
Oh. Nagabitawan na siya!
Hoy, ikaw ah! Huwag kang makikialam dito! Kung ayaw mo isigang kita sa miso! Chong, tara!
Sige!
Oh.
Jim! Jim! Saan yung dadalhin si Jim?
Alam ko dito yun. Hindi ako pwede magkamali. Dito naninilip yun ng matanda tuwing hapon eh. Ah, ming, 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 ming. Ming! Ming!
Ano po yun? Wala po kaming panis dito. Anong kailangan nyo?
Um, uh, itatanong lang sana namin kung nandyan si G M. Ah, mangingi lang sana po kami ng kanin na hindi na ginagamit.
Ah, opo, ah, mga kapatid niya nga po kami sa kasambahay namin.
Ha? Kayo ba yung mga kapatid niya na binuro sa garapon?
Um, oo, kami nga. Nandyan ba siya ngayon?
May nangyari sa kanya. Dinukot siya ng alagad ni J B Sukal para dumayo ng Pusoy Dos.
Anong sabi mo? Dinukot si J M? Paano mangyayari yun? Mukha pang mas mandurukot yung kapatid namin.
Hindi ko din alam, pero malakas ang putok ko na may kinalaman si Chimpanzee kung bakit draw ang laban ni Pacquiao.
Hindi maaari ito, kuya. Hindi pwede magkulang ang miyembro ng One Direction.
Magmadali na tayo. Mag-book na kayo ng truck ng bumbero sa lalong madaling panahon para maligtas na natin siya bago sumapit ang simbang gabi.
Sino ba kayo? Ano ba kailangan niyo sa tagyawat ko? Nasaan ako? Wala akong makita!